Hello, good morning, good morning sa ating mga kaludi. Mga kaludi, magluluto tayo ng chicken ngayon, tinulang manok. Ngayon, nagpakulo na ako o nagsalang na ako ng kaldero with mantika at nilagay ko na ang luya. Hukay-hukayin lang natin hanggang sa mag-brown. Pagka mag-brown na siya, isusunod natin ang sunod na rekado. Na? Okay. Ngayon, ang rekado nga isusunod natin ilagay ay nasaan na ba ang sibuyas ko? Ito. Sibuyas ang ilagay natin. Kaya inuuna ko yung sibuyas, mga kaludi, dahil matubig siya at matagal siyang mag-brown. Ang susunod ay ilagay natin ang, ano ba isusunod natin dito, mga kaludi, ay hindi pa nakahanda. Bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo, sana kayo masusunog na ito. Ang bawang, bawang, para mabango ang ating tinulang manok. Ayun, hukay-hukayin lang natin, mga kaludi, no? Hukay-hukayin lang natin hanggang sa mag-brown ulit ang bawang. Pag medyo brown-brown na siya, isusunod natin ang malinis na chicken, no? Nasaan ba yung chicken? Bilisan nyo. Ito, ito, ito. Ayun. Ibuhos na natin sa kaldero ang chicken. Hugas na ito, mga guys, ha. At saka ito ay nahiwa-hiwa na. Ito. Yan. Eh, may tubig-tubig pa siya konti at saka galing ito sa freezer. No? Ngayon, hukay-hukayin lang natin, mga kaludi, para siya ay mawala yung dugo. Ihukay-hukay, hukay-hukay, hanggang sa medyo mamumutla na siya, mawawala na yung ano niya, yung kulay dugo. Para mahukay din at mahalo yung lasa ng mga rekado. Ngayon, takpan natin ng ilang minuto. Pagkatapos, buksan ulit. Hukay-hukay na naman natin. Ayun, medyo maputla na siya. Nawala na yung dugo, mga kaludi. Kasi pagkatapos nito ay buhusan natin ng tubig, ano. Ayun, hukay-hukayin lang natin. Sige, hukay-hukay, hukay-hukay, hanggang mawala na yung dugo, kulay dugo. Ayun, buhusan natin ng 4 na tasang tubig. Yun, mga kalodi. 4 na tasa, kung depende sa dami ninyo. Kung gusto niyo maraming sabaw, sige, lagyan ninyo. Takpan natin ng ilang minuto. Yun. After a minute na naman, buksan na naman natin. Ay, hindi pa. Ano natin, mga ilang minuto pa bago natin pakuluan muna, pakuluan ng pakuluan para lumambot ang karneng manok. Ngayon, maggayat tayo o mag-ano tayo ng malunggay.
Maghihimay-himay tayo ng malunggay para ihalo natin sa ating tinolang manok. Ayan. So, itong malunggay, mga kalodi, marami ako sa rooftop. Ay pwede lang kay tayong kumuha doon anytime kasi marami, malago siya. Mayroon ta akong tatlong puno doon na malunggay. Ngayon, ay, so, pagkatapos natin dito ay lilinisin natin. No, hindi pa pala tapos. Sige, linis-linis lang muna. Matatanggalan natin ng ano, yung mga medyo mahaba-haba nga mga sanga-sanga. O, kailangan dahon lang muna siya. Pero ang iba nito parang marami, mahaba-haba pa siya, ilublob na lang nila, no? Hindi lang kay dahon lang, pati yung mga sanga-sanga na kamaliit na malunggay. Pero sa akin, iniisa-isa, hinihimay-himay ko ng mga maayos, mga kalodi, para hindi naman masagwa tingnan. Masagwa kasi tingnan kung maraming mga sanga-sanga pa eh, nga mahaba pa eh. Kaya yun, himay-himayin, himay-himayin hanggang habang nagpapalambot tayo ng karne ng manok. Ngayon, ihanda natin ang ating mga pampalasa. Ito ang aking mga pampalasa, kalodi. At saka mayroon tayong ano, yung tanglad, malunggay at saka sayote. Ay, nakalimutan ko pala, ang sayote pala yun. At malunggay. Hugasan natin ang malunggay, mga kalodi, kasi kahit sarili nating tanim, mayroon pa rin siyang mga dumikit na madumi, mga alikabok. Kaya yun, hinuhugasan ko muna bago ilagay sa ating tinolang manok para sa masarap na tanghalian. Ayan, hinugasan ko rin yung aking sayote at saka tanglad. Nako, ang sarap ng kain ko nito para sa tanghalian sa araw na ito, mga kalodi. Ngayon, tingnan natin ang ating luto. O, kumukulo na. Ilagay natin ang tanglad. Masarap ang tinola pag may tanglad. Lagyan natin ng suka ng konti para hindi siya mapanis agad-agad. Lalo na sa panahon nito ay mabilis mapanis ang ating mga lutuin. Ilublob natin ang ating sayote. So, hukay-hukayin naman natin para hindi siya magbubuo, no? O, yun. Hukay ng hukay lang. Di ba? Ang sarap. Nilagyan ko na rin ng siling green. Pangsigang. O, ito. After a minuto, buksan natin. Tingnan natin, kumukulo na, mga kalodi. Ngayon, ilagay na naman natin ang ating susunod, malunggay. Ayan, malunggay. Halu-haluin naman natin, mga kalodi. Ayun.
Ang likot naman ng kamera mo. Yan mga kaludi, oh. Ayun, hukay-hukayin natin, hukay-hukayin. Hukay-hukayin lang lahat. At saka mga kaludi, huwag ninyong pasubrang overcook kasi papangit ang kulay ng malunggay. Magiging brown na siya, parang tuyong dahon. Pero ito, kailangan green na green pa siya para masarap siya tingnan sa tinolang manok. Okay, tapos na tayo mga kaludi. Ang susunod ay, ano kaya ang susunod kong gagawin? Ay, yung nga pala, wala pa pala kaming sinaing. Ngayon, magsasaing pala tayo mga kaludi. O yun, kukuha tayo ng tatlong basong bigas. So, nauna ang ulam. Ganyan ako pag magluluto, nauna yung ulam, lalo pag maraming hinihiwa-hiwa. Yun, sunod ang kanin, madali lang naman yung kanin eh. Ayun mga kaludi, huhugasan natin ang bigas para masaya. Para malinis siya kasi kung minsan ang bigas ay medyo na ano siya, parang mayroon siyang mga dumi-dumi. Lilinisin natin, sige, hugas-hugasan. Tapos, yun, ibuhos natin mga kaludi. Pagkatapos, lagyan natin ng kunting suka. Ganyan talaga ako magluluto mga kaludi. Ano, nilalagyan ko ng suka lahat ng mga lutuin, pati kanin, nilalagyan ko ng suka para matagal siyang mapanis. Mapanis man siya, mga after 3 days siguro bago mapanis. Yun. Saing na saing. Nagluluto na siya. Ayun, habang nagluluto ako ng kanin, nagpakulo muna ako ng, pinakuluan ko muna yung aking okra. Itong okra na to, maraming health benefits mga kaludi. Ayun. Maya-maya ay kakain na tayo ng tanghalian. Yun. Mayroon na akong sausawan, tuyo with calamansi and sili, and ang okra. Ang sarap ilublob nito mga kaludi. Ayun, mayroon na rin akong sabaw na tinolang manok at saka kanin. At saka mayroon akong mangga at saka saging. Ang sarap nito mga kaludi. Ito ay lalo pa yung dilaw-dilaw, nag-aagawan yung dilaw at saka green. At saka mayroon pa akong coffee na Vita Plus. Healthy talaga akong kinakain. Yun. Kain na, kain na. Sarap, sarap. Yung mga kaludi, eh, habang kumakain tayo ay makinig tayo ng mga mensahe. Mensahe? Ay, anong mga mensahe naman to?
Chicken.
Ayun, ang sarap ng kain ko. Ay, nako, mabubusog talaga ako nito ngayon.
Kain ng mangga.
Ayan, kuha na naman tayo ng mangga mga kaludi.
Ito, mga kalodi, oh. Ayan. Yun ang hinog-hinog. Nag-aagawan yung hinog at saka green.
Saka na sa mangga
Ang sarap nito, malasa, matamis, mga kalodi. Grabe. Ay, mabusog na talaga ako nito. Ito ang panghimagas, mangga. For vitamin C, para iwas magkasipon, magkaubo, magkasakit, kumain ng mga vitamin C. Mga dilaw-dilaw. Yan. Kaya ko tong ubusin mga dalawa or hanggang tatlo.
Mangga.
Hello, mga kalodi, Sige.
Sarap naman yan.
Ayun, yun.
Wow.
Ginagayat ko muna para ganito ako maghiwa-hiwa ng mangga. Chinachop-chop ko siya ng mga maliliit para kahit papaano pwede mo nang gayurin sa ngipin mo. Ay, may tao pala nakatingin. <laughs> Yan, mga kalodi, oh. Yan, dilaw-dilaw, sarap, di ba? Sarap.
Maasim.
Sarap talaga. Ayan. Ay, naubos ko.
Sarap ka, mangga.
Anyway, marami pa naman doon. Mga 3 kilo to eh, binigay sa akin sa aking kaibigan. Pati okra, binigay rin yun sa akin. Maraming salamat, Igan. Malaking tulong na rin ito sa akin.
Thank you for watching.
Nakalibre ng okra at saka mangga.
Bye-bye.
Bye-bye! Until